Hello guys, for this video guys, pakita natin yung mga collection natin na pera, yung mga lumang pera na galing sa ibang bansa. Pero meron akong lumang pera na galing sa Pilipinas. Yan, dugay na kini sa kuha guys. Almost mga college pa man guro ko ani. Mga kuan ko ani 2000, basta dugay na kaayo ni 2005, mga 2005 na siguro na sa kuha guys kani. Yan. Ano pa, parang bago pa siya kasi bago pa siya nawong. Kaya ako man ning gisulod sa pitaka gud akong gikuan ba, wala na akong gipiko-piko. Yan. Palitan ninyo ni guys. <laughs> Mao ni siya ang daan nga 10 piso sa Pilipinas. Ano sa gani siya? 1998 oh. 1998 10 piso bill. Yan. Si gagmay kay kuan si kinsa man ni nga mga kuan, gagmay man kay pangalan. Si Apolinario Mabini ug si kinsa man si Andres Bonifacio. Si Apolinario Mabini ug si Andres Bonifacio. Yan, naa pa jud ko'y kuan gikan sa Saudi na. Ako gyud ning sweldo gikan sa Saudi guys, kay nag Saudi man ta sa una 2016. Yan, mo ni siya ang kwarta sa Saudi guys. No? 1 real, 1 real. 1 real kani 5 real. Siya, 5 real. Saudi ni siya. Ang palitan siguro karon sa ano sa 1 real is ano, 13 siguro, 14 mana na siya tagandag. Tas baba na siya. Ug sa ato ani kambyo guys is 13 pesos lang ni siya or 14 pesos lang ni kani 1 real. Ang 5 real mga 60 plus kay 60 70 plus ano. 2012 pa ni hanggang prenta. Kaning 1 real asa man ni na prenta ning 1 real? Wala nakabutang. Ay, 2012 po do. Yan, 2012. Naa pod ko'y kwarta gikan sa hinatag na nako ni sa kauban nako ha. Sa Saudi, Pakistan, State Bank of Pakistan. Nangolekta kog mga kwarta nila dito sa katong naa pa ko Saudi guys. State Bank of Pakistan. Yan mo na siya 100 rupees. Rupees silang kwarta sa Pakistan. Rupees. Tapos naa pod ko'y Ah, man ni unsa man ni nga State Bank of Pakistan gihapon ay Pakistan. Pakistan 1,000 rupees. Gagmay ra man nagvalue dito sa kwarta nila, guys. Naa ko'y Bank of Korea. Yan, Bank of Korea 100 ay 1,000 won. Won man ilang kwarta sa Korea. Yan, naa pud ko'y the Japanese government 10 pesos. 10 pesos. 10 pesos ni sa kuan, Japanese government. Yan, naa ko'y kwarta sa kuan, guys, sa Nepal. Yan. Nepal. Rupees din ang kwarta sa Nepal eh. Mo ni sa akong kamyuan ako ni kuan 20 peso bill sa kuan kauban ako sa Saudi, Nepal. Ay, Nepal. Kuan. Nepal lagi, Nepal. Rupees na ra. Yan, may kwarta sa Nepal, ay Nepal. May kwarta sa Nepal, guys. Thank you.